Ikaw ba ay may mga problema? Ikaw ba ay may mga pagsubok na pinagdaraanan ngayon? Sana ikay manatili sa video ito dahil malalaman natin at matutunan natin ang salita ng Diyos tungkol sa mga pagsubok at sa mga problema na ating nararanasan ngayon. Basahin natin ang 1 Peter chapter 1 verse 6 to 7. Dahil dito dapat kayong magalak sa kabila ng iba't ibang pagsubok. Dahil ang mga pagsubok na ito'y panandalian lang at dapat ninyong maranasan. Dahil daw sa mga bagay na ito, ano ba ang mga bagay na ito? Pinaliwanag ni Apostle Peter na malapit na ang pagbabalik ng Diyos at meron tayong inheritance, gantimpala na naghihintay dahil tayo ay nanatiling tapat at naglilingkod sa Diyos sa kabila man ng mga pagsubok na ating nararanasan. At itong mga pagsubok na ito ay mga temporary lang. Hindi ito habang buhay. Ang mga pagsubok at mga problema na iyong nararanasan ngayon ay hindi magiging problema at pagsubok mo rin pagdating ng panahon at hindi yan forever. That is only temporary trials na iyong pagdaraanan lang sa madaling panahon. Kaya dapat tayong magpakatibay. Dapat tayong hindi umatras sa ating pananampalataya. Huwag na tayong bumalik sa dating buhay o kung ano tayo dati, na sa time na hindi pa natin kilala ang Diyos. Dapat tayong magpatuloy kahit may mga pagsubok man, dahil ano ba ang reason o ano ba ang purpose kung bakit may mga problema at mga pagsubok? Basahin po natin. Verse 7. Para masubukan kung talagang tunay ang pananampalataya ninyo. Dahil pala sa mga pagsubok na ito, nagiging napapatunayan natin na totoo ang ating pananampalataya sa Diyos. Dahil sa mga pagsubok na ito, nagiging mas matibay ang ating pananampalataya sa Diyos. Ating ipagpatuloy. Katulad ng ginto, sinusubok ito sa apoy para malaman kung tunay o hindi. Pero mas mahalaga ang pananampalataya natin kaysa ginto na nawawala. Kaya kapag napatunayang tunay ang pananampalataya nyo, papupurihan kayo't pararangalan pagdating ni Jesucristo. Siguradong tayo ay pararangalan kung tayo ay magpapatuloy sa kabila man ng mga problema, mga pagsubok na ating nararanasan ngayon. Hindi masasayang ang lahat. Ang ating pagpapagal, ang ating mga ginawa, ang ating pagsaserve sa ating Diyos ay hindi masasayang dahil may gantimpalang naghihintay sa lahat na nanampalataya sa ating Diyos. Pero kung ikaw ay titigil dahil may mga pagsubok kang naranasan ngayon, ayaw mo na kasi nga, "Lord, ang hirap, ayaw ko na, ayaw ko nang mag-serve sa iyo." Matatanggap mo ang everlasting suffering doon sa impyerno. Kaya lagi nating tatandaan, mga kaibigan, Tayo ay lumapit lang lagi sa Diyos. Magpakumbaba tayo. Wala tayong magagawa kung wala ang Kanyang tulong. Tawagin mo ang pangalan ng Panginoong Hesus. Kaya niyang sirain kung anuman ang mga dahilan na hindi ka makapagpapatuloy sa Kanya. Dahil may kapangyarihan at ang pangalan ni Jesus ang siyang makapangyarihan sa lahat. Walang imposible sa ating Diyos. Salamat sa panonood. Hanggang sa muli. God bless po, kaibigan.